Senyor, mawalang galang na. Nagtataka lamang po ako kung bakit binigyan niyo ng basbas si Indio na magpakasal. At pinayagan niyo pa siya na magbitiw sa kanyang trabaho. Akala ko, ibig niyo siyang gamitin upang magkamal ng impluensya at kapangyarihan upang makamit ang inyong ambisyon na maging gobernador general.
Bakit, Hernando? Sa tingin mo ba ay pakakawalan ko si Indio ng ganon-ganon lang? Nagkakamali ka. Palabas ko lamang ang pagbibigay ng basbas sa kanila ni Rosa.
Ibig sabihin, hindi kayo talaga papayag na magpakasal sila.
Malaki na ang puhunan ko kay Indio. At hindi ako papayag na masayang yon at pakinabangan lamang ng isang babae. Kaya titiyakin kong mananatili sa akin si Indio.
Ngunit paano, Senyor?
Sisiguruhin natin na hindi matutuloy ang kasal.